Good morning! Good morning! Ayan, good morning mga kabugis. Ito si ano, Rainbow Variegated. Bago yung dahon niya ngayon. Kasi ito, kaya yung mga kagaya ko dyan na may mga bugis, don't worry, huwag kayong mag-alala kapag ang dahon ng bugis nyo ay naglagas, natanggal. Kasi pag sunod-sunod ang ulan, ganyan talaga. Naglalagas ang mga dahon niyan. Ito, gaya nito. Kaya sa sunod-sunod na ulan, naglagas yung dahon. Ayan, as in. Parang mamamatay na. Pero kapag naman tumigil na, o di kaya inilagay nyo sa may silong, yung hindi na nauulanan. Gaya nito, inilagay ko na sa may ano, silong niya. Nakasilong na siya. Ayan, babalik ulit. May bagong sisibol na dahon. Ayan o. Tapos, magbubulaklak na rin yan. Ayan. Ganyan na siya. Sisibol na yung mga bago niyang dahon. Ayan na. Kaya, sabi ko kanina, huwag mag-alala kapag ang bugis ay nalaglag ang mga dahon. Kasi babalik din yan. Maliban na lang kung talagang hindi niya makayanan, mamamatay <laughs> yan. Lalo na pag maliit pa, yung hindi pa masyadong stable yung ugat. Pero ito matagal na, kaya kaya naman niya. Nabuhay siya. Lalabas yung mga bago niyang dahon, magbubulaklak. Babalik ulit yung ganda niya. Yan. Mga ano ko, collection ko. Ang ganda ni Fire Opal. Oh. Okay, yan lang po.